Naranasan mo na bang kahit gaano ka kasipag, ka-prayerful, o kadiskarte, parang laging nauubos ang pera? Na parang may isang invisible na pader sa pagitan mo at ng buhay na sa tingin mo'y karapat-dapat para sa'yo? Paano kung ang hadlang ay hindi lang pisikal, kundi enerhiya? At paano kung ang sagot ay hindi nasa wallet mo, kundi nasa kaliwang kamay mo? Sa loob ng maraming siglo, may isang sagradong kaalaman na ipinapasa ng mga mongheng Budista na kapag isinulat mo ang limang partikular na numero sa iyong kaliwang kamay, maaari nitong buksan ang daloy ng kasaganaan, tanggalin ang mga nakatagong poverty codes, at akitin ang yaman na parang magnet. Hindi ito mahika. Ito ay pagkaka-align. At malapit mo nang matuklasan ang mga numerong maaaring baguhin ang takbo ng iyong kapalarang pinansyal. Hindi ito pamahiin. Hindi rin ito isang viral na uso. At lalong hindi ito tungkol sa pagyaman ng biglaan. Ito ay tungkol sa enerhiya. Totoo, sinaunang enerhiya. Ipinasa mula sa henerasyon ng mga monghe, manggagamot, at tahimik na mga espiritual na guro sa buong Asya, kasama ang Pilipinas. Sa karunungan ng mga Budista, ang kaliwang kamay mo ay hindi basta bahagi ng katawan. Ito ay isang tagatanggap. Ito ang bahagi ng iyong sarili na tumatanggap ng biyaya, enerhiya, at mga puwersang hindi nakikita. At para sa mga tunay na nakakaunawa kung paano gumagana ang enerhiya, ang pagsusulat ng partikular na mga numero sa kaliwang kamay ay hindi basta-basta. Ito ay may layunin. Ang mga numerong ito ay mga code. Mga frequency na ina-align ang iyong katawan sa kasaganaan, kapayapaan, at agos ng buhay. Kapag isinulat mo ito ng may pokus, tamang paghinga, at bukas na isipan, nagsisimula itong magbago ng mga bagay sa loob mo, sa enerhiya mo, pati sa daloy ng pera. Ang video na ito ay magsisilbing step-by-step na gabay sa pag-activate ng limang sagradong numerong ito at kung bakit napakarami ng tahimik na sumubok ng ritual na ito ang nakaranas ng maliliit na milagro. Biglaang bayad, bagong kliyente, o biyayang basta na lang dumating. Kaya't kung isa kang OFW na sawang-sawa na sa mga delay, isang magulang na nananalangin para sa matrikula, o isang taong handa nang tumigil sa survival mode at gustong dumaloy ang biyaya, para ito sa'yo. Bakit may mga money blocks? Bago ka pa man magsulat ng kahit ano sa iyong kamay, kailangan mo munang maunawaan ang isang bagay. Totoo ang mga money blocks. At karamihan sa mga ito, lalo na sa mga pamilyang Pilipino, ay hindi nagsisimula sa wallet mo. Nagsisimula ito sa enerhiya mo. Narinig mo na ba ang mga katagang, "Ang pera, hindi pinupulot sa daan"? Yaman ay para lang sa may kilala o koneksyon. At least hindi tayo gahaman.
Lumalaki tayong naririnig ang mga linyang ito. Naa-absorb natin sila. At bago pa natin mamalayan, nabuo na sa ating isipan ang mga pader, tahimik na hadlang sa pagitan natin at ng kasaganaan. Hindi dahil tamad tayo. Hindi dahil hindi tayo nagsisikap, kundi dahil sa kaibuturan natin, pakiramdam natin, hindi tayo karapat-dapat sa higit pa. Maraming Pilipino ang may dalawang trabaho, nagpapadala ng remittance, nagsasakripisyo ng sariling pangangailangan, pero pakiramdam pa rin nila, mabagal dumating ang biyaya. Bakit nga ba? Dahil nang hindi natin namamalayan, dala-dala natin ang energetic poverty codes. Mga lumang paniniwala na ipinasa mula henerasyon sa henerasyon. Mga paniniwalang gaya ng, kailangan ko munang magdusa bago magtagumpay. Kapag sobra ako, baka mawala ng iba. Darating din ang biyaya ni Lord. Pero hindi pa ngayon. Minsan pati katawan mo, hawak ang mga paniniwalang ito. Ang mga kamay mo, ang gamit mong magtrabaho, magpakain ng pamilya, maglinis ng bahay, ay may spiritual memory rin. Kaya napakahalaga ng kaliwang kamay. Sa mga turo ng Buddhism at iba pang Eastern teachings, ang kaliwang kamay ay ang iyong receiving hand. Diyan dumadaloy ang enerhiya papasok. Ito rin ang kamay na pinakamalapit sa puso. At ito ang kamay na ginagamit sa mga ritual para tumanggap at sumipsip ng mga biyayang espiritual. Kaya kapag isinulat mo ang mga sagradong numero sa kaliwang kamay, hindi ka lang basta sumusulat ng numero. Sumusulat ka ng bagong pahintulot sa uniberso. Parang sinasabi mo, handa na akong tumanggap, hindi lang mabuhay, kundi tunay na tumanggap. At ang simpleng shift na yan, pwedeng baguhin ang buong enerhiya mo sa pera. Ang lakas ng mga sagradong numero sa kanluran, ang mga numero ay basta numero lang. Pero sa silangan, sa Buddhism, Taoism, at maging sa sinaunang tradisyon ng mga albularyo sa Pilipinas, ang mga numero ay enerhiya. Bawat numero ay may sariling vibration, isang partikular na frequency, isang espiritual na lagda na tumutugma sa tiyak na resulta: kagalingan, pag-ibig, kaliwanagan, at oo, kasaganaan. Sa karunungan ng mga Budista, matagal na itong alam ng mga monghe. Kinakanta nila ang mga numero. Ginagawa nilang dasal ang mga numerical mantras. Isinusulat nila ang mga sagradong numero sa papel, sa balat, sa pintuan ng templo, hindi para ipakita, kundi para sa espiritual na pag-align.
Isipin mo ito sa ganitong paraan. Kung ang katawan mo ay parang radyo, ang mga sagradong numero ang dial na pinipihit mo. Kapag isinulat mo o inulit-ulit ang mga ito, nagtu-tune in ka sa isang partikular na enerhiya. At ang pera, may sarili nitong frequency. Kaya napakahalaga ng kaliwang kamay. Sa Eastern belief, ang kaliwang bahagi ng katawan, ang yin side, ang pambabae, intuitive, at espiritual na bahagi mo. Ito ang bahagi na tumatanggap ng enerhiya, hindi itinataboy ito. Kaya kapag isinulat mo ang numerong gaya ng 808 sa kaliwang kamay mo, hindi ka lang humihiling sa uniberso. Ipinapahayag mo na, "Ako ay naka-align na sa enerhiya ng kasaganaan. Hindi ko hinahabol ang pera. Ang pera ang kusang dumadaloy sa akin." At ang balat? Hindi lang ito simpleng laman. Ito ang interface mo sa mundo na hindi nakikita. Sa tradisyonal na medisina at energy healing, ang palad ay puno ng mga acupressure point na konektado sa iyong mga organo, isipan, at aura. Kaya ang pagsusulat sa iyong kamay, lalo na kapag may kasamang tamang paghinga, intensyon, at paniniwala, ay nagiging isang espiritual na gawain. Parang pagguhit ng sigil. Parang pagbulong ng mantra. Pero sa pagkakataong ito, hindi ka lang nagsasalita. Inilalapat mo na mismo ang vibration sa iyong katawan. Ito ang dahilan kung bakit mula pa noon, ang mga monghe, energy healers, at tahimik na espiritual na guro ay ipinapasa ang mga numerong ito. Hindi bilang pamahiin, kundi bilang mga kasangkapan. Mga kasangkapan para ilipat ang enerhiya mo mula sa takot tungo sa pananampalataya. Mula sa pagdurusa tungo sa pagsuko. Mula sa kakulangan tungo sa espiritual na kasaganaan. At ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, matutuklasan mo na ang eksaktong limang numero na kanilang ginamit. Ang limang sagradong numerong isusulat sa kaliwang kamay: 1. 88, ang frequency ng walang hanggang kasaganaan. Sa Buddhist energy work, ang numero 8 ay sumisimbolo ng infinity, walang katapusang daloy. Kapag inulit ng dalawang beses na may zero sa gitna, pinalalakas nito ang enerhiya ng kasaganang hindi nauubos. Bakit ito epektibo? Ang 808 ay may vibration ng overflow. Hindi lang para mabuhay, kundi para magkaroon ng higit pa. Uma-align ito sa yaman na pangmatagalan, hindi pansamantala. Paano gamitin? Isulat ang 808 pahalang sa ibabang bahagi ng kaliwang hinlalaki. Ina-activate nito ang parte ng kamay na may kaugnayan sa personal na kapangyarihan at pagtanggap. Gawin ito bago sumikat ang araw para sa maximum na enerhiya. Taglish Affirmation.
Dumarating na ang walang hanggang biyaya. Hindi na ito titigil. Hindi na ako mawawalan. Sindihan ang berdeng kandila pagkatapos magsulat. Ipatong ang kaliwang kamay ng nakaharap paitaas at huminga ng tahimik sa loob ng 8 minuto. 2. 520, ang frequency ng di inaasahang pera at pagmamahal. Sa Chinese Buddhist numerology, ang 520 ay kadalasang isinasalin bilang "I love you", hindi romantiko, kundi vibrational. Ito'y pagiging naka-align sa uniberso, at ang uniberso ay nagmamahal pabalik sa'yo sa anyo ng biyaya. Bakit ito epektibo? Binubuksan ng 520 ng aura mo para tumanggap ng mga hindi mo inaasahang biyaya. Refund, kanseladong utang, biglaang GCash, o tulong mula sa kaibigan. Paano gamitin? Isulat ang 520 sa loob ng kaliwang pulsuhan. Ito ay isang pulse point na konektado sa puso sa Chinese medicine. Taglish affirmation. Mahal ako ng uniberso. Binibigyan ako ng kayamanang di ko inaasahan. Isabay ito sa gratitude list, kahit tatlong bagay lang. Pinaparami ng pasasalamat ang bisa ng 520. 3. 741, ang frequency ng paglilinis ng financial karma. Minsan, hindi nananatili ang pera dahil may energetic debt, lumang pattern, guilt, o ancestral poverty codes na hindi pa naaalis. Bakit ito epektibo? Ang 741 ay kilala bilang solfeggio frequency para sa detoxification. Hindi lang pisikal, kundi espiritual. Nililinis nito ang mga blockages na nasa iyong emotional field. Paano gamitin? Isulat ang 741 pababa sa gitna ng kaliwang palad. Kumakatawan ito sa downward release para alisin ang lumang karmic contracts. Taglish affirmation. Nililinis ko ang lumang sakit, paniniwala, at limitasyon. Malaya na ako tumanggap. Pagkatapos isulat, ilagay ang kaliwang palad sa dibdib at huminga ng mabagal ng 7 beses. 4. 168, ang code para sa tuloy-tuloy na kasaganaan. Sa Feng Shui at Buddhist Wealth Teachings, ang 168 ay isang power code. 1. Bagong simula. 6. Daloy at tagumpay. O ito ay igual a walang hanggan. Pinagsama-sama, ito ay nangangahulugang tuloy-tuloy ang kasaganaan sa buhay ko. Bakit ito epektibo? Pinaniniwalaang binubuksan nito ang path of least resistance, tinatanggal ang hadlang at hinahayaan ang pera na dumating mula sa iba't ibang source. Paano gamitin?
Isulat ang 168 sa gilid ng kaliwang pinky finger, meridian na konektado sa puso at intuition. Taglish affirmation: tuloy-tuloy ang daloy ng pera sa buhay ko. Simple, tahimik, at sagana. Gawin ito habang may malambot na instrumental music o Buddhist mantras sa background. 599 9. Ang completion code para magbukas ng panibagong cycle ng kayamanan. May mga pintuan na kailangang isara bago magbukas ang bago. Ang 999 ay isang energetic signal na nagsasabing, "Pinalalaya ko ang nakaraan, tinatanggap ko ang bago." Bakit ito epektibo? Sa numerology at Buddhist energy work, ang siyam ay simbolo ng pagtatapos. Kapag triple ito, nagsisilbing spiritual reset ito, tinatapos ang karmic delays at nagbubukas ng espasyo para sa mga biyayang matagal nang hinihintay. Paano gamitin? Isulat ang 999 sa gitna ng kaliwang palad sa hugis triangle. Isang siyam sa itaas, dalawa sa ibaba, parang piramide ng spiritual awakening. Taglish affirmation. Tapos na ang paghihirap, binubuksan ko ang bagong kabanata ng kasaganaan. Pagkatapos isulat, hipan ng marahan ang palad, isang hiningang alay sa uniberso. Bawat numero ay may sariling lakas. Pero kapag isinulat mo ito ng may intensyon, pananampalataya, at presensya, nagiging higit pa ito sa mga digit. Nagiging nakasulat na panalangin, tumutunog sa balat mo at umaabot sa enerhiya sa paligid mo. At ito pa lang ang simula. Paano isagawa ang ritual? Step by step na gabay. Ngayong alam mo na ang mga sagradong numero, narito na ang tamang paraan para isagawa ang ritual na may presensya, intensyon, at kalmadong enerhiya. Hindi lang ito basta pagsusulat sa kamay. Isa itong seremonya, isang tahimik na pag-uusap sa pagitan mo at ng dakilang lumikha. Kailan gagawin? Pumili ng oras kung kailan hindi ka nagmamadali. Pinakamabisang panahon: sa pagsikat ng araw, alas 5 ng umaga hanggang alas 7. O bago mag alas 9 ng umaga tuwing Huwebes. Nakilala sa Eastern traditions bilang Luck Activating Day. Siguraduhin nag-iisa ka o nasa payapang lugar. Mahalaga ang ilaw, natural na liwanag ang pinakamainam, o isang puting kandila. Ano ang mga kailangan mo? Isang ballpen o marker, mas mainam kung green, purple o black ink. Maliit na bowl na may tubig bilang simbolo ng daloy. Optional, berdeng kandila o insenso para sa grounding energy. Bago magsulat, ilagay ang kaliwang kamay sa dibdib. Huminga ng malalim ng tatlong beses, sa ilong ang pasok, sa bibig ang labas. Bulongin. Hinahayaan kong pumasok ang kasaganaan ngayon. Paano isulat ang mga numero?
Gamit ang gabay mula sa naunang bahagi, isulat ang bawat numero sa tamang lokasyon. 899 sa base ng kaliwang hinlalaki. 520 sa loob ng kaliwang pulsuhan. 741 pababa sa gitna ng palad. 189 sa gilid ng kaliwang pinky. 999 sa gitna ng palad, hugis triangle, isang siyam sa itaas, dalawang siyam sa ibaba. Pagkatapos ng bawat numero, huminto sandali. Ipikit ang mga mata. Ulitin ng tatlong beses ang Taglish affirmation nito, pwedeng malakas o sa isip mo lang. Pagkatapos magsulat 5, 999, ang completion code para magbukas ng panibagong cycle ng kayamanan. May mga pintuan na kailangang isara bago magbukas ang bago. Ang 999 ay isang energetic signal na nagsasabing, "Pinalalaya ko ang nakaraan, tinatanggap ko ang bago." Bakit ito epektibo? Sa numerology at Buddhist energy work, ang siyam ay simbolo ng pagtatapos. Kapag triple ito, nagsisilbing spiritual reset ito, tinatapos ang karmic delays at nagbubukas ng espasyo para sa mga biyayang matagal nang hinihintay. Paano gamitin? Isulat ang 999 sa gitna ng kaliwang palad sa hugis triangle. Isang siyam sa itaas, dalawa sa ibaba, parang piramide ng spiritual awakening. Taglish affirmation. Tapos na ang paghihirap, binubuksan ko ang bagong kabanata ng kasaganaan. Pagkatapos isulat, hipan ng marahan ang palad, isang hiningang alay sa uniberso. Bawat numero ay may sariling lakas. Pero kapag isinulat mo ito ng may intensyon, pananampalataya, at presensya, nagiging higit pa ito sa mga digit. Nagiging nakasulat na panalangin. Tumutunog sa balat mo at umaabot sa enerhiya sa paligid mo. At ito pa lang ang simula. Paano isagawa ang ritual? Step by step na gabay. Ngayong alam mo na ang mga sagradong numero, narito na ang tamang paraan para isagawa ang ritual na may presensya, intensyon, at kalmadong enerhiya. Hindi lang ito basta pagsusulat sa kamay. Isa itong seremonya. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan mo at ng dakilang lumikha. Kailan gagawin? Pumili ng oras kung kailan hindi ka nagmamadali. Pinakamabisang panahon. Sa pagsikat ng araw, alas 5 ng umaga hanggang alas 7 na, o bago mag alas 9 ng umaga tuwing Huwebes, na kilala sa Eastern traditions bilang Luck Activating Day, siguraduhin nag-iisa ka o nasa payapang lugar. Mahalaga ang ilaw, natural na liwanag ang pinakamainam, o isang puting kandila. Ano ang mga kailangan mo? Isang ballpen o marker, mas mainam kung green, purple, o black ink.
Maliit na bowl na may tubig bilang simbolo ng daloy. Optional: berdeng kandila o insenso para sa grounding energy. Bago magsulat, ilagay ang kaliwang kamay sa dibdib. Huminga ng malalim ng tatlong beses. Sa ilong, ang pasok. Sa bibig, ang labas. Bulongin: "Hinahayaan kong pumasok ang kasaganaan ngayon." Paano isulat ang mga numero? Gamit ang gabay mula sa naunang bahagi, isulat ang bawat numero sa tamang lokasyon. 808 sa base ng kaliwang hinlalaki, 520 sa loob ng kaliwang pulsuhan, 741 pababa sa gitna ng palad, 168 sa gilid ng kaliwang pinky, 999 sa gitna ng palad, hugis triangle, isang siyam sa itaas, dalawang siyam sa ibaba. Pagkatapos ng bawat numero, huminto sandali. Ipikit ang mga mata. Ulitin ng tatlong beses ang Taglish affirmation nito. Pwedeng malakas o sa isip mo lang. Pagkatapos magsulat, panatilihing bukas ang palad, nakaharap paitaas sa loob ng hindi bababa sa 7 minuto. Maaaring makaramdam ka ng init, kiliti o kapayapaan, senyales na gumagalaw na ang enerhiya. Pwede mong hugasan ang mga numero matapos ang ilang oras o hayaan silang mag-fade ng kusa. Parehong ayos lang. Ang vibration ay nananatili kahit wala na ang tinta. Huling paalala, huwag pilitin ang resulta. Ang ritual na ito ay tungkol sa alignment, hindi control. Minsan, dumarating ang pagbabago sa mga maliliit na paraan, gaya ng biglaang bayad na dumating, job offer na hindi mo inaasahan, utang na kinansela, o pakiramdam ng kaginhawaan. Malalaman mong gumagana na ito kapag naramdaman mo na ang pagbabago. Totoong kwento ng tagumpay ng mga Pilipino. Maaaring iniisip mo ngayon, totoo bang may epekto ang pagsusulat ng mga numero sa kamay? Hayaan mong ang mga simpleng pero makapangyarihang kwento ng ating mga kababayan ang magpaalala. Minsan, ang pinakamaliit na ritual ang siyang nagdadala ng pinakamalaking pagbabago. OFW sa Saudi Arabia, na-delay na sahod, biglang nai-release si Maria, 37 anyos na domestic worker sa Riyadh, ay 3 buwang naghihintay sa sahod na paulit-ulit ipinagpapaliban ng kanyang amo. Sa sobrang pangangailangan, sinubukan niya ang ritual matapos mapanood ang isang spiritual video na shinare ng pinsan niya sa Cavite.
Isinulat niya ang 808 at 520 sa kanyang kaliwang kamay sa pagsikat ng araw, sabay sambit ng affirmation. "Hindi ako kalilimutan ng uniberso." Kinagabihan ding iyon, kahit walang paalala o pakikipag-usap, iniabot ng amo niya ang buong halaga. May kasamang dagdag para sa delay. Napaluha siya. Hindi lang dahil sa pera, kundi dahil sa pakiramdam na may nakakita sa kanya. Tindera sa Laguna, tumripol ang kita sa loob ng isang linggo. Si Aling Tess, may-ari ng sari-sari store sa may Calamba, sinubukan lang ang ritual dahil sa curiosity. Mabagal ang benta at mabigat ang pakiramdam niya. Isinulat niya ang 741 sa palad at 168 sa gilid ng pinky tuwing umaga sa loob ng isang linggo. Wala siyang ginawang promo o pagbabago, pero biglang dumagsa ang mga customer. May mga batang bumibili ng snacks. Dumadaan ang mga tricycle driver para magpa-load. Pati kapitbahay niyang laging lista ay nagbayad ng buo. Simula noon, ginagawa na niya ang ritual tuwing Huwebes. Estudyante sa Cebu, mirakulo sa tuition fee si Aaron. Isang working student sa Cebu, kulang ng 6,000 piso sa pambayad sa eskwela. Nahihiya na siyang humingi muli sa pamilya. Isang umaga, matapos mapanood ang video tungkol sa Buddhist energy, sinundan niya ang ritual at isinulat ang 999 sa gitna ng kaliwang palad habang inuulit. "Binubuksan ko ang bagong kabanata ng kasaganaan." Kinahapunan, nakatanggap siya ng email mula sa isang scholarship program na matagal na niyang nakalimutan. Aprobado na siya. Fully covered ang tuition. Sabi niya, "Hindi lang ito milagro, isa itong mensahe. Hindi mo kailangang maging sobrang relihiyoso o espiritual para maranasan ang ganitong pagbabago. Ang kailangan lang ay bukas ang puso mo. Dahil ang enerhiya hindi nagtatanong ng estado mo sa buhay. Ang tanong lang nito ay, handa ka na bang ma-align?" Ang mas malalim na espiritual na kahulugan sa puntong ito, alam mo na ang mga numero. Nakita mo na kung paano ito isulat. Narinig mo na rin ang mga kwento. Pero higit pa sa teknik, naroon ang katotohanan. Ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa pag-akit ng pera. Ito ay tungkol sa pag-alala kung sino ka talaga. Hindi ka isinilang para mabuhay sa laging stress, palaging nagbibilang ng barya, nag-aalala sa bayarin, at paulit-ulit na nagdududa sa sariling halaga. Pero sa marami sa atin, lalo na sa kulturang Pilipino, tinuro sa atin na ang pagdurusa ay marangal, ang kasaganaan ay makasarili, at ang mangarap ng malaki ay kayabangan.
Ngunit ang sinaunang karunungan ay nagsasabi ng kabaligtaran, na tayo ay nilikha upang dumaloy, hindi lang magbanat ng buto. Na ang uniberso o Diyos o pinagmulan ay hindi ipinagkakait ang biyaya. Tayo lamang ang masyadong barado para ito'y matanggap. Kapag isinulat mo ang mga sagradong numero sa iyong kaliwang kamay, hindi ka namamalimos ng milagro. Ipinapahayag mo, "Ako ay sisidlan ng mga biyaya. Tapos na akong magtago. Handa na akong tumanggap." Ang kamay ay sagrado, hindi lang dahil ito'y gumagawa, kundi dahil ito'y tumatanggap. At kapag pinagsama mo ang enerhiya, intensyon, at paniniwala sa isang simpleng kilos, gaya ng ritwal na ito, ginigising mo ang bahagi ng sarili mong matagal nang natutulog. Kaya't huwag mo lang isulat ang mga numerong ito. Angkinin mo sila. Hayaan mong bawat guhit ay maging panalangin. Hayaan mong bawat numero ay magpaalala sa'yo. Hindi ka isinumpa, hindi ka nakalimutan. Itinalaga ka talagang umunlad. Hindi bukas, kundi ngayon. Closing affirmations plus huling mensahe. Ngayong nakita mo na ang ritwal, ngayong naramdaman mo na ang enerhiya sa likod ng mga sagradong numero, panahon na para isara ang prosesong ito ng may intensyon. Humanap ng tahimik na espasyo. Ilagay ang kaliwang kamay ng marahan sa ibabaw ng iyong puso. At dahan-dahang ulitin ang mga Taglish affirmations na ito. Hayaang ang bawat salita ay lumusot sa iyong katawan at kaluluwa. Ako ay bukas sa kayamanan. Hindi ko ito hahabulin. Darating ito sa akin ng may biyaya at kapayapaan. Ang pera ay daloy, hindi pasanin. Pinapayagan kong dumaloy ito sa buhay ko ngayon. Hindi ako kakapusin. Hindi ako mapapabayaan. Pinagpala ako, ngayon at palagi. Hayaan mong kumalma ang iyong hininga. Hayaan mong bumaba ang mga balikat mo. Hayaan mong ipaalala ng puso mo. Aligned ka na. Dahil ang mga numerong ito ay hindi lang basta simbolo. Sila ay codes, mga paalala na ang kaluluwa mo ay hindi ginawa para sa kakulangan, na ang espiritu mo ay hindi isinilang para habulin, at ang mga kamay mo ay hindi itinakdang manatiling walang laman. Kaya't humayo ka, hindi lang may pag-asa, kundi may paniniwala. Nagsimula na ang pagbabago, at ang uniberso, tumutugon na.